Starting an ice business, welcome to
YamanSaYelo,
kung saan pag-uusapan natin kung paano ka kikita sa ice business.
This is Joyce Yeo of Ice Titan PH. Make your ice business profitable with the right partner.
Follow us on Facebook and TikTok at Ice Titan PH to know more. Ice Titan, make your ice business profitable with the right partner.
Ice Business, YamanSaYelo, Episode 1, Title, Kaya Mo To. Action!
Welcome to YamanSaYelo. Episode 1, Kaya Mo To, Start Your Ice Business Now.
So Joyce, bakit booming ang ice business sa Pilipinas?
Unang-una, tropical country tayo. Mainit sa Pilipinas, lalo na pag March to May, every summer, sobrang skyrocket yung benta natin sa yelo. Pero kahit tag-ulan, ang laki pa rin ng need sa mga restaurants, food business, at mga beverage business. Number 2, ice is a daily need. Ginagamit natin to sa pampalamig, halo-halo, inuman, at marami pang iba. Pangatlo, maliit ang puhunan, mabilis ang ROI. So for as low as 80K to 120K, makakabili ka na ng ice machine. Possible na ROI in 2 to 3 months kung consistent ang benta at may mga icepreneurs na kumikita ng 1,500 to 3,000 net per day. Madalas ding bumibili ang tao ng mga kilo-kilo ng ice, lalo na sa mga walang ref o freezer. Number 4, repeat customers and bulk buyers. May resellers, suking tindahan at restaurants na paulit-ulit bumibili. Kahit walang marketing, tuloy-tuloy ang orders dahil may tiwala sila sa quality ng yelo mo. Number 5, flexible home-based setup. Kung may maliit kang pwesto sa bahay nyo, pwede mo na agad simulan. Hindi kailangan ng bonggang setup, basta may malinis na tubig at kuryente. Booming din sa mga events at lalong-lalo na pag may mga okasyon tulad ng fiesta, birthday party, or sa mga summer festivals. At number 7, konti lang ang kompetisyon nyo sa ibang lugar. Dahil may mga lugar sa Pilipinas na walang supplier ng ice at kung mauna ka, ikaw ang magiging suki ng buong barangay. Yes, kaya mo to! We've seen moms, OFWs, retirees na nagsimula ng ice business at ngayon kumikita na sila ng 1,000 to 3,000 per day. That's 90,000 a month gross income na. Kaya ano pang hinihintay mo? Simulan na natin ang ice business with Ice Titan. Make your business profitable with the right partner. Kaya ano pang hinihintay nyo? Simulan na natin with Ice Titan. Make your ice business profitable with the right partner.